fifty-nine percent ng mga Pilipino kontento sa Marcos admin governance ayon sa isang survey. Narito ang uh, NEWSCOOP ni Christine Belen.
Halos animnapung porsyento ng mga Pilipino ang kontento sa pamumuno ng Marcos administration sa Pilipinas. Ito'y batay sa resulta ng tugon ng masa survey ng Octa Research kung saan labing-apat na porsyento ng mga Pilipino ang hindi kontento sa pamamahala ng gobyerno sa bansa habang dalawampu't apat na porsyento ang hindi sumagot sa nasabing survey. Ayon sa Octa, ang performance rating ng kasalukuyang administrasyon ay mula sa fifty-three percent hanggang seventy-one percent. May pinakamataas sa National Capital Region at Visayas na may pitumpu't isang porsyento habang ang pinakamababa ay sa Balance Luzon na may fifty-three percent. Isinagawa ang survey noong December ten hanggang fourteen, twenty twenty-three mula sa one thousand two hundred respondents sa buong bansa. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.